Dumako naman tayo sa balitang sports. Hindi man nasungkit ni Alexandra Eala ang panalo kontra kay Australia's Maya Joint nitong Sabado, nagbigay naman ito ng parangal. Ang Pinay ay tinaguriang first ever Pinay na nakatungtong sa W T A Singles Final sa two thousand twenty-five Eastbourne Open.
Tila tindig ng passion lamang ang mayroon ang twenty-year-old na si Alexandra Eala nung nakaharap niya si nineteen-year-old Maya Joint ng Australia. Dikit lamang ang laro sa final set sa score na ten ten, subalit kinapos na ang Pinay. Ang naturang score ng laro ay twelve ten. Naabutang umiiyak ang Pinay sapagkat mahapdi ang kanyang pagkatalo. On the other hand, minelcome ng buong Pilipinas ang kanyang tagumpay sa larangan. Pati rin si Pangulong Bongbong Marcos ay namangha at binati ang kanyang accomplishment. Dahil dito, umangat ang world rank ng Pinay mula number seventy-four na napunta sa number fifty-six. Nanalo din itong si Eala ng thirty-three thousand three hundred eighty U S dollars. Ang susunod ng kanyang tatahakin ay sa Wimbledon, kung saan makakatapat niya ang defending champion na si Barbora Krejcikova sa susunod na linggo.
Abangan natin ang mga susunod na balitang sports dito lamang yan sa Eurotv News. Ako muli si Kyle Basa, sumasaludo sa bawat Pilipino. Balik sa inyo, Henry.